Ang tanong ni Meteral TV ay, Ma'am, san banda yung bola ba? Sa taas o sa baba? Doon sa nag-comment sa vlog ko na yung bola na gagalaw-galawin mo sa loob ng bulaklak para mas masarapan siya. Hindi ko lang mabanggit sa inyo kung ano yung pinakapangalan nun. Basta yung maliit na bilog doon sa loob na sasanggi-sanggiin mo para mas masarapan ang isang babae at siguradong sisirit kaagad ang kanyang gata. Kung interesado kang malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba? Sa taas nga ba o sa baba? Ang sagot ko ay siyempre sa taas. Kapag halimbawa ang isang babae ay ipinasok niya ang kanyang daliri doon sa butas ng kanyang bulaklak at pag binaliko niya ng kaunti ang kanyang daliri, maaabot niya yung maliit na bilog yun doon sa loob. At kapag ginalaw-galaw niya yun, siguradong masasarapan siya. Ganun kasi ako. Yung kapag halimbawang nakaupo ako sa inidoro, sabihin na natin inidoro. Kapag nakaupo ko niyan, tapos gusto kong maglaro, yung nilalaro ko yung aking basa sa ibabaw ng aking bulaklak, tapos ipapasok ko yung aking daliri doon sa loob at paglalaruan ko yung bilog, tapos ilalabas ko na naman. So, mas mabilis akong masasarapan kapag ka ganon. Kaya ko sinabing ibinabalik ko ng kaunti yung daliri kasi ginagawa ko yun, binabalik ko para mas mabilis kong matukoy kung saan banda yung masasarapan ako ng sobra. Kaya yung maliit na bilog, ang pwesto nun ay doon sa taas. So, syempre, para mas makiliti ang pasas, nandun lamang yan, magkatapatan lang yan. Huhulihin mo lang. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.